Ito na yung pangalawang dive namin. Bigan kaagad nagpakita. Pandaradagdag ulit, mga kapaders. Malaking bigan na ito. Tinamaan malapit sa palikpikan. Lumipat lang kami ng kabilang bahura sa parteng unahan. Hanap ulit tayo. At na ito, alatan, mga kapaders. Alatan na may mga paltak-paltak. Pang-ulam ito, mga kapaders. Ito ang masarap sabawan. Kahit anong klaseng isda ngayon ang makita ko, papanain ko lang, mga kapaders. Pampadala sa aking kapatid sa Infanta, Quezon. Naghihingi ng pang-ulam. Hanapan natin ang pandaradagdag pampadala. Uy, na ito, mga kapaders, malaking musi ito. Kaya laang malayo ang bangka, mga kapaders. Ito sana ang masarap kinunot na may lahok tatlong buong niyog saka kalunggay, mga kapaders. Medyo payat laang, maliit ang katawan. Hanap pa lang tayo ng iba. Na ito, mga kapaders. Aba, malikot na bigan, napalo kaya ito at malikot. Ito mahirap matamaan pag ito kalikot. Aroy, huminto ka man lamang. Gitik, mga kapaders, tinamaan din. Sobrang likot nito. Iba talaga pag malaki na ang buwan, mailap na ang isda, mga kapaders. At na ito, suga uli na malaking mata. Pampadala sa aking kapatid. Ayos tong pang-ulam niya. Masarap itong adobo sa toyo, mga kapaders. Malambot lang ito kaliskisan. Hindi tulad ng lambingan, matigas. At na ito pa, isda uli, solid. Tinamaan sa gitna ng katawan. Pandaradagdag pambenta. Makadiretsa rin bukas kahit ikakaunti na naman. May pambigas laang, ayos na, mga kapaders. Hanap ulit tayo dito sa butas. May isdang nakasuot naron. Bibiya, labas ang buntot. Dito ko panain at tumago pa. Testing kung tatamaan. Tinamaan man. Wag lang makabunot. Dahan-dahan ang paghila yon, nakalabas din. Ayos na ito pandaradagdag. Pampadala sa aking kapatid. At mayroon pa yung ulam sa Infanta. Ating hanapan pa. Pandagdag pang ulam. At na ito, tunong, mga kapaders, papanain ko na rin ito.
Ayos na ito, sigurado. Tuwa ito yung aking kapatid pag ito nakita mga isda. Masarap na pang ulam. Pagtsatsagaan ko itong panain, may itong pampadala. Nasaan pa ang isda? At na ito pa, tunong uli mga kapaders. Hala. Hindi ka dyan makakabunot. Lalakas na naman ang dagat mga kapaders. Sa Lunes, may bagyo na naman tayong papasok. Aray ko, tatlo pating bagyo. Yan ang sinasabi, kahit hindi ka mangarap makapuntang bagyo, bagyo ang lalapit mga kapaders. At na ito pa, solid. Medyo malikot laang. Nahuli rin. Pag sa ganitong malayo sa tabi ang bahura, masulid talaga mga kapaders kahit saang bahura sumisid. Ayos itong pagtiyagaan, kwarta rin ito bukas pag naibenta. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda at naroon. Timbungan mga kapaders. Gitik, isdang may balbas. Salamat Lord, nakachamba tayo naman timbungan. Malaki na ito, estimate ko ito mga kalahating kilo kalaki na mga kapaders. Pandaradagdag. At na ito pa, alatan, lumapit sa atin. Mapahuli yata ito. Naulog mga kapaders. Diyan naman sa pinakang mayor na tinik sa parting katawan. Huwag muna sana lumakas ang dagat bukas at para makalaot pa kami. At delikado pag lumakas ang dagat. Linggo na bago lumantap mga kapaders. At na ito pa, taligbago, malapad. Medyo malikot laang. Tinamaan din. Nasaan kaya ang kasamahan taligbagong ito? Makita ko sana at para madalawahan ito. Masarap tong sabawan mga kapaders. Ito ang di ko pa nalulutong isda. Hanap uli. At na ito pa, taligbago na naman. Makakalayas pa. Iba talaga pag maliwanag na ang buwan mga kapaders. Malinaw ang paningin ng mga isda kahit sa gabi. At na ito pa, may isa pa mga kapaders. Kasama ng pana. Tinamaan din. Bali dalawa. Ayos na itong pandaradagdag. Salamat Lord. Nagdalawang dive pa kami at samantalahin ang panahon ngayon mga kapaders at Lunes. Papasok ng dalawang bagyo sa ating bansa. Pumihit lamang ang direksyon ng bagyo. Huwag sanang tumama sa ating bansa. At malakas na bagyo ang parating mga kapaders. Gitik, tinamaan. Sa pag-ita ng dalawang mata. Kanuping or bukawin mga kapaders ang tawag sa amin. Nakalabas pang sima ng pana ko. Hindi tumagos. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Ay, ito, bibiya. Lumapit sa atin. Tinamaan din. Dagdag pang ulam. Ihawin mga kapaders. Pipreser ko muna itong isda. At baka hindi tayo makalaot. Wala tayong maiulam. Hanapan pa natin. Diyan sa unahan. Uy, malaking sibungin mga kapaders. Sono. Lapu-lapu, kwartan linaw to. Pasisiguruhin ko ito. Sana magitik mga kapaders. Idudubol ko yung isang rubber. At para tagusan kagad ang pana.
Gitik man. Nakasamba tayo. Salamat Lord. Kwartang linaw na bukas. Dito laang. Bawi na ang gastos. Kaunti man lang aming gastos. 2 litrong krudo. Hindi man kasi nung malayo na bora aming pinuntahan. Malapit lang kami sa isla mga kapaders. At mahirap nga magparalayo dahil masama ang panahon. Hanap uli. Naroon, surahan, nasa corals, nakasuot. Uy, nakabunot pa. Aroy, naroon mga kapaders, nagdudugo na. Gitik. Di ka dyan makakatakas. Tinamaan yung pinakang udog niya sa gitna ng katawan. Hanap ulit tayo. Pakita mga isda. At na ito, alatan. Pandaradagdag. Ito sa amin mga kapaders, ang kilo na ito, nagbaba ang presyo ng kuha ng buyer. Kuha sa amin, 100 ang kilo. Hanapan ko ling isda. At na ito, danggit. Pandagdag. Malapad na ito mga kapaders. Sana may kasama itong danggit na ito at para madaluhan. Kahit wala, okay na. Kahit anong isdain, magpakita lang sa akin at papanain ko. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Mababa na ang buwan mga kapaders at maya-maya malubog na rin ang buwan. Kanuping niya naman. Labit ang tama. Ay, nakabunot pa, nakapunit. Sayang. Ito, lambingan, medyo maliit. Ito, kupa pa mga kapaders, pang turista. Lagain ang aking inakay. Malapad na ito mga kapaders. Sa panahon ngayon, amihanin, walang turista. Kami ang kakain muna ng aking inakay, lalagain ko. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, mamaw mga kapaders. Malaking mangagat. Uy, kinabahan ako mga kapaders. Buti na lang at naisipan kong i-double yung rubber. At hindi ka dyan makakabunot. Kwartang linaw to mga kapaders. Nakahuli rin ako ng malaking mangagat. Natsambahan man, nabanggaan. Matatlong kilo ito mga kapaders. Estimate ko itong mangagat na ito. Nasaan daw kayang kasamahan na ito? Mamaya pagkatanggal ko sa pana at ating hahanapin ang kasamahan na ito. May kasamahan lang ito, ini-estimate ko. Laki nito mga kapaders. Ito ang masarap sinigang. Kahit sinabawan, masarap ito, lalo pag mataba. Okay na mga kapaders, nagiti ko na. Ating hanapin ang kasamahan. Na ito, orinis na may sungay. Tinamaan man. Parang nagitik mga kapaders, nagitik nga. Kailangan sikip sa butas. Walang lalabasan. Pag hinila ko mga kabunot, oy, sabi na. Ulitin ko mga kapaders, nakabunot nga. Nakatagilid, hindi na makita ang papatamaan. Aroy, pinahirapan ako na ito. Nasaan na kaya yung isda na ito?
Yun, tinamaan din. Nakabulot uli mga kapaders, panain ko uli. Hindi makita. Tumago na. Na ito, sayang naman pag hindi ko kinuha. Patay na rin tong isda mga kapaders. Sinusungkit ko, yun, tinamaan man yata. Ito na mga kapaders, sayang man pag hindi ko kinuha. Mabubulok lang ito mga kapaders. Hanggang dito man ang pamana, maahon na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa dalawang dive. Ayos man. Kagat-kagat pa ng malaking magat yung buntog ng kulambutan. Isang malaking pugita. Nahuli ni Kadavid Rico mga kapaders, ako lang ang gumitik. Ayan o, malaki. Mapat na kiluhan yan, estimate ko. Big na yan mga kapaders. Ibababad namin sa tubig na tabang at para magkapal ang kanyang katawan. Ayan, kulambutan. At na ito pa mga kapaders. Madalawang kiluhan yan. Susubra pa yan, estimate ko. Yung isa, may sobrang isang kiluhan yun mga kapaders. Pero okay na yan. Ayan, manalanggap eh. Tibugok, kung tawag sa amin. Ito. Ayan, may isang kulambutan pa. Baka sobrang kalahating kilo. Ayos na ito sa dalawang dive namin. May nukos pa. Ay, ito mga kapaders oh. Malaking magat, buhay pa. Hindi ko na kasi nung ginitik yan. Maraming salamat na naman sa ating mahal na Panginoon Diyos. Sa bawat laot natin, lagi tayong may biyaya na pinagkaloob sa atin mga kapaders. Kwartang linaw na ito bukas. Makakadili naman tayo ng pambigas. Panday, Tutoy. Ay, ito, sibungin mga kapaders. Laki. Kulang-kulang 1 kilo estimate ko dyan. Baka yung mga 800 grams. Kwartang linaw na. Kung buhay, mahal yan. Pero pag patay, 150 ang kilo mga kapaders. Ito, mga budlawan, solid. Mga kanuping. Bibiya, ihawin mga kapaders. Ayan. Halatan. Na ito na mga kapaders. Ihawin na bibiya. Nagutom si Kadabis Rico mga kapaders. Dahil di pa nakain ng hapunanan. Ngayon, maihaw kayo mga kapaders. Ayan, inalsa ng balat yung bibiya. At para pag-ihaw, kahit matutong man, hindi malikit yung balat sa kanyang laman. Ayos yan mga kapaders. Para di surahan kalaki. Makalating kilo yan, estimate ko isang piraso. Sigurado yan, pag naisalang yan sa kalan, hahabulin niya ng apoy. Ayan mga kapaders. Sigurado yan, amoy yan ng aso. Sungsong ang amoy na yan mga kapaders. Ayan na. Nagliliyab na mga kapaders. Yun. Hala, iba talaga pag mataba ang isda. Lumalakas ang apoy. Uling sa kalan. Ayan na mga kapaders. Nagliyab na. Oh, hala. Mataas na ang apoy. Hindi na yan mahawakan. Ayan, sinasabi ko na. Amoy ng aso. Babaligtarin na mga kapaders. Inay. Habol ng apoy ang taba ng ano, bibiya. Yan ang masarap sana sa nilagang kanggos mga kapaders. Kaya lang wala tayong kanggos ngayon ay. Sa bundok, manghihingi tayo sa may mga tanim. Sobrang lakas ng apoy mga kapaders. Babaligtarin ko.
Inay, huy! Nakakagutom ang amoy mga kapaders. Mabango talaga ang amoy ng bibiya pag inihaw. Kahit anong luto dito, masarap din to mga kapaders kahit adobo. Na ito na mga kapaders, inuupakan ko na. Kain tayo mga manay, mga manoy. Inihaw na bibiya, kung sa Bicol, sinugba. Ayan, mataba mga kapaders oh. Yung parting katawan, parang taba ng baboy, nagbibiribintak. Malinamnam ang lasa mga kapaders, kahit walang sausawan. Nag-iihaw pa rin ng isang bibiya si Kadabis Rico para sa kanya. Tag-isa kami mga kapaders na inihaw. Mainit pandakutin mga kapaders dahil medyo mainit pa. Pero masarap kayo ng inihaw na bibiya pag mainit pa at pag malamig na, nakubot ang taba mga kapaders, nabubo ang maramantika. Kaya habang mainit pa, kain ng kain lang tayo. Nagdudugo pa mga kapaders. Ayun, sa parteng bitukahan. Good morning mga kapaders. Ito na yung kulambutan.
Diyan sa ilalim, angatin mo.
Miso, angatin mo rin mo na.
Ititimbang na sa buyer mga kapaders.
Abo, abo, ikaw. Kasi, ingatin mo.
Saan dito?
Bilis lang, nag-order, ang in-order ko kasi yung ano, isang set ng ano.
Maliit pati.
Ito?
Hindi! Yung sa akin kasi, in-order ko, yung isang set, yung kasama na may iba't ibang haba na siya ng ano.
Maliit talaga. Yeah.
Ate mo yung kulambutan.
Isus! Ay, ang laki yan.
Iba't ibang lahukan ng
Ate mo yung kulambutan isa.
Oo, tapos pa siya,
Angatin mo isa rin kulambutan din isa.
Para makita ko sa vlog.
tapos may sarili na siyang gunting, tapos
Isus!
Malapit na dito, malapit na.
200.
Bagas!
Mamaya, mamaya kita mo na.
May.
Maliit lang yan.
Antayin mo lang yung
Isus! Tarig, ha?
Hindi, ate pa.
Ate, iya, ate.
Mabalik ako.
Eto na mga kapaders, yung aming kinita sa dalawang dive, 1,697 ang gastos, 239. Ito ang natira, 1,458 pinag-apat mga kapaders, pang-apat ang bangka. Ito ang partida bawat isa, 364. Ayos na ito, salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. May pambigas na naman kami ngayong umaga, panday pa si Totoy. Maraming salamat ulit sa inyong panonood, pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Abang-abang naman kayo sa ating susunod na adventure na gagawin. God bless, ingat tayong lahat.